Hello guys! Hello mga kamisis! Welcome back to my YouTube channel, Misis Ka-sape. So for today's vlog ay andito na naman tayo ulit sa bukid. Ano? Kukuha tayo ng mga kamuting kahoy. Tara, samahan niyo muna ako. Ayun si Kasapi. Kukuha kami ng mga kamuting kahoy. Ayan. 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 May laman? Ayan, may laman siya. Wow. Gagawa kami ng suman.
Wow!
Naka-vlog.
<laughs> Iba-vlog kita! Ayun si Junior tsaka si Kuya Idikay. Sino pangalan si isa? Yung isa? Kuya Jik pala yung isa. Tsaka si Claro. Yun. Dumaan siya dito.
Tutuon.
Ay, gusto mo? Oh, ayaw niya. Binibigyan namin, ayaw niya.
Oh, sige.
Joke lang daw, sabi niya.
Ah, lagi na ako ini at. Titigilan.
Ayan siya, oh. Si Junior. Binibigyan namin ng kamuting kahoy, ayaw niya. Sabi niya, joke daw.
Ano ang buti ni kay?
Galing siya bukid.
Basta ano, rod na, karos. Ihap, ihap. Okay naman kuan.
Ayan siya, oh.
Magtaas na haak. Pare.
Ayan si Kasapi.
Ah, sige, pag ano la, pag
May pagi ba makurit? Ginagawa ba pagi?
Ayun lang, oo, sige.
Oh.
Kanina ko nakita ko kay may namdara kanina.
Oh. Nakadi kami. Nakadi kami, ha, kuan. Kuha kami sa lana.
Ayan, oh. Meron siya kausap.
Lana kami. Sige niya lang kay, sige ba labay-labay?
Ha?
Si Malatim labay-labay.
Eh kay
Asin lang. Ya, kinaganahan niya na.
Ayan siya, oh.
Ha?
Kinaganahan niya na.
Eh lagi. Ikaw ginaganahan ka.
<laughs> Di ba? Pwede.
Ari kami ni.
Oo, kada, Jake.
Yan, nagkaano sila, nagkwentuhan sila.
Pagtuon bilang, hoy, pagtuon, dara ka to, basta pagtuon.
Masaya sila, kikwentuhan yun. Yan si ano, si Junior.
Akay madali man la, pagtuon eh, sarani man la. Yung may ada na.
Ayan sila.
Sige, mga kalakad to. Ano?
Sige, start ka na.
Oo.
Ayan, natanggal niya yung mga ano, laman ng kamuting kahoy.
Ah, di ba sauce?
Ayan.
Ay, la, la, la.
Charan! Wow. Ang daming ano, oh. Ano?
Marami na siyang ano. Oh. Ilang puno lang yan? Dalawang puno. Ayun oh. Yan, pangatlong puno. Binubungkal niya. Ay, tatlo lang. Dalawa lang ang laman.
Payat eh.
Ang payat. Pero okay lang kasi gagawin namin ano suman, pang almusal or merienda namin bukas. Ayan.
Mahirap bunutin.
Mahirap ba? Ay, mahirap daw bunutin. Ayan. Tinatry niya. Oops. Okay pala, ang dami pala oh. Oh, ang lalaki na.
Meron pa naiwan.
Okay na yan. Ilang puno na yan. Marami na yan.
<clears throat> Isang bulo.
Ano na. Ah, bulo. Wala na yung bulo. Hinahanap niya yung bulo. Ayun. Yun siya. Ang lalaki na oh. Meron pa naiwan? Meron pa daw naiwan doon sa pag ano niya.
Yan, hindi ko makita.
Tanggal ng ano.
Wala, hindi ko makita.
Wala na daw. Hindi niya makita. Ito na. Mga ilang piraso na yan. Tatlong puno lang siya. Yan.
Hindi.
Harvest time. Yan, pinuputol-putol niya. At yun naman, yung pinutol niya, yung mga ano. Yan, yung kahoy. Pwede pa niya itanim yan. Iniipon-ipon niya. Yan, tinatanggal-tanggal niya sa ano, puno. Yan. Puputol-putulin lang niya yan. Tatabi niya dyan. Yan. Mga dalawang puno pa.
Hmm?
Pwede. Dalawang puno. Baka kunti lang yan.
Hmm.
Ayan siya. Ano masasabi mo sa tanim mo na ngayon? At nakakapag-harvest ka na?
Wala. Kailan lang to eh. Parang di mo lang, pagtanim ka lang ng tanim, di mo na mamalayan. Yan na.
<laughs>
Maanihin mo na. Sa dami kong tinatanim, yan. Sa kita na yung suba.
Madami na siya.
Eh, parang ano lang yan. Parang huwag mo lang iisipin na may tanim ka.
Ayan.
Laking bagay kasi mahal ang bigas.
Mahal nga ang bigas. <laughs> Ang ginagawa namin, kasi mga anak, yung anak kong dalawa, nagbabaon kasi sila sa school. Yan, nagsasayang ako pag madaling araw.
Ito naman.
Kami naman pag tanghali, ito ang inaano namin, kinakain kasi para hindi masyado maano sa bigas. Mahal kasi ang bigas ngayon. Tinitipid-tipid. <laughs>
Kulang pa yan.
Ikukuha pa tayo ng dahon.
Ah, wala pa yan.
Pwede na ata yan. Pwede na yan. Dahon na lang.
Nadalaw pa.
Ano pang, dalawang puno na lang. Baka hindi pa, oh, baka konti pa lang. Yan, kuha pa siya isa. Ilan pa? Dalawa? Oh, dalawa. Dalawa daw kukunin niya. Meron kaya? Yun, meron din. Ayan. Kuha pa siya isa. Charan! Ala! Naputol. Ayan, itinanim niya agad yung ano, binungkal niyang laman. Ayan. Pinuputol-putol niya. Ayan. Tinaniman niya agad yung tinanggalan niya ng mga laman. Tsaka ito. Yan dyan din. Ayan, tinataniman niya agad.
Dalawang tinatanim ko para sigurado.
Ah, dalawa niya. Dalawa niyang putol yan. Dalawa tinataniman niya. Ano yan? Wala pang laman yan?
Malaki kasi yung ano.
Ah, sige. Yun yung dalawang aso. Lagi yan sumasama dito sa bukid. Mga pasawayan. <laughs> Nagtatanim pa siya. Hindi pa tapos. Yan ang ginagawa niya pag nag-harvest siya ng kamoteng kahoy. Yung mga kahoy, ayan, pinuputol-putol niya, tinatanim niya. Yan, isinako na niya yung mga hinarvest niyang kamoteng kahoy. At uuwi na din kami, hapon na. Babalatan pa namin yan kasi gagawin namin suman. Ay, kukuha pala tayo ng ano, ng dahon pala. Dahon ng saging para ibalot yung suman. Ayun, nangunguha siya ng dahon, pambalot ng suman. Yun. Yun, nandoon. Nangunguha siya ng dahon. Oh, pwede na yan, tatlo. Yung wala, mayroon naman doon sa bahay, eh, doon sa gilid. Mayroon naman mga dahon ng saging. Pwede na yan dyan at hapon na. Ayan, uwi na kami. At hapon na din. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng aking video. Ayan, paki-like and subscribe na lang po sa inyong lahat. Ayan. Thank you. Andito yung ano namin, yung kamuting kahoy. Ayan. Okay na din ito.